Mahigit dalawang dekada nang gumagawa ng isdang tuyo ang pamilyang ito. Sa kanilang tirahan sa Barangay Luzerdone, sakop ng Tarangnan, nakasalalay sa dagat at takbo ng panahon ang kanilang pamumuhay. Likas yaman na nagbibigay kabuhayan at panahon na nagdidikta ng ating kapalaran. May isang klaseng panghuhuli ng isda na walang anumang yamang dagat na napipinsala. Baklad kung tawagin ng mga tao ang proseso sa panghuhuli ng mga isdang ito. Bawat grupo ay binubuo ng maraming tao. Ilan sa kanila ay mga busero o nambubuso sa ilalim ng dagat. Layunin nila na tingnan kung marami ang isda at kung pwede na itong ma-harvest. Bawat huli, maliit man o malaki, walang tapon dahil lahat napapakinabangan. Enero singko, araw ng linggo taong two thousand twenty-five, nagtungo ako sa Barangay Luzerdone. At naabutan ko ang pamilyang ito na abala sa pagbibilad ng isda upang gawing tuyo. Ayon sa may-ari, mahigit trentang banyerang isda raw ang kanilang ibinibilad sa araw na ito. Sa nakalipas na buwan, December two thousand twenty-four, kung saan tuloy-tuloy ang pagiging maulan sa probinsya ng Samar, maraming isda ang nasayang at hindi nagawang tuyo dahil sa sama ng panahon. Ayon sa kanila, dahil hindi pwede ibenta ang mga iyon, ang iba ay tinapon at ang iba ay ibinaon sa lupa. Dahil mahigit trenta kabanyerang isda ang kanilang ibinibilad sa araw na ito, ayon sa may-ari, alas dos pa lang ng madaling araw, bumangon na sila upang isa-isang ilatag ang mga isda sa mga kabel. Ngunit hindi pa man ang iba uga o ganap na tuyo, inipon na ang mga nagpakalatag sa kabel dahil sa paparating na malakas na ulan. Kabil ang tawag sa isang kasangkapang ito, isang maninipis na kawayang pinagdidikit-dikit o pinagtatagpi-tagpi, at dito inilalatag ang mga isda at ibinibilad sa araw.
Daydayan naman ang tawag sa mahabang kawayang ito at sa ibabaw inilalagay ang kabil kung saan nakabilad ang isda. Matapos nilang iligpit ang mga kabil mula sa daydayan, ilang sandali pa ay bumuhos na ang napakalakas na ulan. Kung sa tag-araw sila ay bumibili ng mga isda, isang malas naman ito kapag dumating na ang panahon ng tag-ulan. Dahil may mga stock sila na kailangan pang ibilad, maraming isda ang nasasayang at hindi na po proseso. Hilaw ang tawag sa mga isdang hindi pa gaano natuyo. At uga naman ang tawag sa mga isdang natuyo na sa pag-i-expose sa mainit na araw. At ang ilan sa mga uga ay iniligpit na para sa susunod na proseso. At ang hilaw ay nananatiling nakaibabaw sa daydayan. Tinatakpan lang ito ng mahabang trapal o malalapad na cellophane para hindi na mabasa at muling ibilad sa mainit na araw. Walang pinipiling oras ang pangingisda. Maaraw man o gabi, sila ay nagtutungo sa laot. Pagsapit ng gabi, may isang taong nagbebenta ng isda sa tahanan nila Kuya Alberto. Tamban ang tawag sa isda na kanilang ibebenta. Bago pa man mabayaran ang isdang kanilang pinaghirapan, dumaan muna sila sa masusing tawaran. Bawat isang banyerang tamban ay nagkakahalaga ng one thousand two hundred at depende ito sa klase ng laki o liit ng mga isda.
Matapos maibenta o mabayaran ng isda, inilagay na ang mga ito sa isang drum. Kasunod ay lalagyan naman ito ng maraming asin. Ang paglalagay ng asin sa paggawa ng tuyong isda ay isang kritikal na hakbang na may maraming benepisyo. Isa na dito ang pag-iingat sa pagkain o food preservation. Ang asin ay isang natural preservative na tumutulong sa pagpatay ng mga bakterya at iba pang mikroorganismo na maaaring magdulot sa pagkasira ng isda. Tumutulong din ito sa pagbabago ng osmolarity o pinapalitan ng asin ang tubig sa loob ng mga selula ng isda na nagpapahirap sa mga mikrobyo na mabuhay at magparami. Binabawasan din ng asin ang dami ng tubig na available sa paglaki ng bakterya na nagpapabagal sa proseso ng pagkasira. Sa kanilang tahanan, dito na rin ako nagpalipas ng gabi at nakisabay sa kanilang hapunan. Kinabukasan alas singko pa lang ng umaga, inilabas na ni Tatay Boy ang ilang kabel at ipinatong sa ibabaw ng daydayan. Ibibilad kasi ang mga bagong isda na binili sa gabing iyon. Habang si Kuya Paulo naman, kinuha ang mga isdang nakababad sa drum na ibinabad sa asin. Para maiwasang masugatan ang kamay sa maliliit na tinik ng isda, gumagamit sila ng sibot o fish net sa pagsasali ng isda mula sa drum patungo sa isang lagayan. Yubyuban kung tawagin nila ang maliit na basket na ito, isang matibay at makalumang kasangkapan na gawa sa uway. Isang kasangkapan na nanggaling pa sa mga kamay ng mga katutubo o Igorot. Mas magandang gamitin daw kasi ang mga uway o ratan kaysa sa mga bakal na mas mabilis na kinakalawang. Ilang sandali pa, dinala na ni Kuya Paulo ang mga isda sa loob ng yubyuban at ibinabad sa dagat. Ang yubyuban na ito ay gawa ng mga Igorot na nakatira sa isang liblib na lugar sa bayan ng Basey, Samar. Ang ratan o uway ay isang uri ng palmera na nababaluktot sa Ang ratan o uway ay isang uri ng palmera na kilala sa matibay at nababaluktot na tangkay.
At karamihan sa mga ito ay matatagpuan sa Timog Silangang Asya, kung saan ito ang rehiyon na may pinakamalawak na uri at dami ng rattan sa buong mundo. Ang mga bansa tulad ng Indonesia, Malaysia, Pilipinas, Vietnam, Thailand ay kilala sa mga producer ng rattan. Ang pagbibilad ng isda sa araw sa paggawa ng tuyo ay isang mahalagang proseso na may ilang mahalagang dahilan. Ang direktang sikat ng araw ay nagpapabilis sa proseso ng pagpapatuyo ng isda. Ang tubig sa katawan ng isda ay nag-i-evaporate o sumusubli sa singaw dahil sa init ng araw. At ito ay nagreresulta sa pagiging tuyo at maalat na tuyo. Maliban sa asin, ang araw ay nakakatulong din sa pagpatay ng mga bakterya at iba pang mikroorganismo na maaaring magdulot sa pagkasira ng isda. Ang pagbibilad sa araw ay nagbibigay ng natatanging lasa at aroma sa tuyo. Ang kombinasyon ng asin at init ng araw ay nagpapalabas ng mga natural na flavor ng isda. Higit sa lahat, ang pagpapatuyo o pagpapatigas ng isda tulad ng tamban ay nagreresulta sa isang mas matibay at mahabang buhay ng produkto. Sa madaling salita, ang pagbibilad ng isda sa araw ay isang tradisyonal na epektibong paraan upang makagawa ng masarap, ligtas at mahabang buhay ng tuyo. Mahigit dalawang daang kabel ang bakante o nagamit na na nakalagay lang sa isang sulok ng bahay na ito. Ngunit naiiwan o natitira ang ilang kaliskis o bakas ng mga isda, kaya mas kinakailangang ibabad ang mga ito at linisin ang bawat isa. Isa itong paraan para mas malinis ang kanilang pagkakatrabaho ng tuyo o paggagawa ng kanilang produkto.
Dahil sa pagkakababad sa asin, ang mga isdang ito ay malaki ang naibawas sa laki ng kanilang katawan. Kumpara noong oras na ito ay nanggaling pa lang sa laot, medyo mas malaki-laki pa ang bawat isa sa kanilang pangangatawan. Yubyub ang tawag sa prosesong ito, kung saan ang mga isdang ibinabad sa asin ay hinuhugasan sa dagat.
Hoy, kadto la nga kasa ko, lamisa. Ito na.
At nung mailatag na ang lahat ng isda, si Francis naman ay nag-igib ng dagat upang banlawan ang mga ito. Ang mga isdang nahuhuli sa pagbabaklad sa gitnang karagatan o sa laot ay ibinebenta ang mga ito sa fishport ng Catbalogan, Samar. Araw-araw, banyi-banyerang isda na nakasakay sa kanter o sa mga bangka ang ibinebenta sa fishport na ito. May mga panahon na sumusubra sa supply ang mga isda at hindi na nabibili ang ilan sa mga banyerang ito. Kaya ang ilan ay ibinabalik sa kanilang barangay, ibinebenta upang gawing tuyo. Ngunit swertihan na lang kung hindi tag-ulan sa panahong iyon. Bawat sukat ng isda ay may kanya-kanyang presyo. Ang malalaki ay inilalagay sa magandang arrangement para mas madaling ma-identify. Kapag tag-init ang panahon, hindi lang isda ang nabibilad sa mainit na araw, pati rin ang tao ay nabubulad o nabibilad sa mainit na panahon. Ang kanilang paglalatag ay hindi lang basta-basta mailagay lang sa bawat kabel. Bawat isda ay iniingatan bawat piraso.
Maliban sa tamban, bumibili din sila ng maliliit na isda kung tawagin ay dilis na para gawing bulad o tuyo. Kapag natuyo na o uga na ang sinasabing bulad o tuyo, ang susunod na proseso ay sizing ayon sa may-ari.
Ang malalaking tamban ay hinihiwalay sa isang lagayan kumpara sa maliliit. Magkaiba daw kasi ang presyo ng mga ito. Mag-aalas onse ng tanghali, malakas at mainit ang sinag ng araw. Walang eksaktong oras na masasabi kung gaano katagal matuyo ang isda sa mainit na araw. Depende sa pagkakagawa, mas matagal matuyo ang malaking isda at mas makapal. Ang iba't ibang uri ng isda ay may iba't ibang moisture content, kaya magkakaiba rin ang oras o tagal ng kanilang pagkakatuyo. Dahil hindi malalaki at manipis ang kanilang produkto, ito ay mas madaling mauga o matuyo sa ilalim ng mainit na araw. Ang buong akala ko mano-manong isa-isang babaliktarin ang bawat isda, ngunit sa nakita ko ay ikinamangha ko ito sa kanilang trabaho. Isa itong paraan para ang buong katawan ng isda maarawan at mabawasan ang tubig.
Nagpaksiw ka? Nagpaksiw? Pagpaksiw, para marasa paksiw. Ano sa, ano ba? Dali man lang ito.
Mag-alas dose na ng tanghali, si Mang Alberto ay tumulong na din sa pagsasizing ng mga tamban. Ilang sandali pa ay kumain na kami. Ngunit sa kalagitnaan ng aming pagkakain, biglang nagbanta ang kalangitan ng masamang panahon.
Ay. Yogurt.
Maluwag ka doon.
Ang ilan sa kanila ay tumigil sa pagkakain at mano-manong inipon ang mga kabel na punong-puno ng mga tuyo. Masasayang kasi ang mga ito kung uulanan lang sa mga panahong ito ay ibinilad sa araw. Ilang sandali pa habang palapit na palapit ang malakas na ulan at ang makapal na ulap, nagiging seryoso at nagiging mas mabilis ang kanilang trabaho. At nung matapos ipunin lahat, pinatungan ito ng mga kabel, nilagyan ng trapal upang hindi makapasok ang tubig ulan. Pagsapit ng hapon, may dumating ng buyer galing Ormoc. Maliban sa buyer na kusang dumarating sa kanilang tahanan, ang kanilang mga produkto ay idinideliver sa Kamanilaan at sa Bicol. Mula dito sa Barangay Lucerdoni, sakop ng Tarangnan, Samar, ako po si Antonio Cabubas at ito ang Province Life T V, Explore and Docu Network.
Katimay na yung gutom na yun.
Amo good. Di banda dito. Dam dito ka na dam banda. Dito para baton para ma tutuay it. Kuan na rin ni. Kakaman dito kaluyo.